Morning guys.
Asa, dapat may dara na ka pa
Uh, maglalako kami ng isda.
Napakatapos yan nga lagi may ay
Ay, dalhin ko pala siya.
Labasan ano?
Ha?
Gurang kilo kan mo na po yan?
two eighty.
Paalaton mo dahil
Ha?
two eighty. Ka ba nga? Sa'yo doon? Saro.
Kilo ko daw ang ano?
Ayun, ano?
Rugok na.
Da.
Huni, ano ini?
Ah, rugok na yan.
Ito ang favorite ni Dwayne.
Hanit. Hanit.
Kasag.
Yun lang ka ba nga?
Dahil pa. Tayo ko sa'yo mo.
Bot sa doon na yun.
Ang mga tulo ka ini, ano, kabanga.
Sobra.
sixty sana ka ba nga? Bulinaw.
one sixty, para kita yung sixty-nine. Ay, sixty na lang tama yung sa
sixty ka ba nga?
Gumagana.
Adang kabangang kilo.
So shout out, good morning sa mga kababayan natin. Yan, bumili ng Bulinaw. Ayan. Uh, shout out yan.
Ano ni ano?
Shout out sa mga tagayang.
Bay ni
Yeah.
<laughs>
Milda?
<laughs>
Ah.
Mildan.
Eh, dulong.
Dulong?
Agam ni Ade? Ini.
Ay, kana ade.
Eh, Dolores.
Si Dolores.
Ah.
Ayan na.
Buhay pa ang alimango. Ayun oh, lalaki oh. Ay, buhay na buhay.
Hanit, hanit.
Oh.
Os. Yeah. Hop, mahirap na.
<laughs>
Boleh na, hanit. Banweton. Ayan, mga dami masuk sa mga magandang isda.
No. Ito.
Ito, tapos dito sa sentro. Ayun, pae lang yun.
Um. Ayan oh, kitang kita Bulkan Mayon. Ah, matanaw.
Parang hindi na bawasan yung linis natin ah.
<laughs> Kaya nga eh.
<laughs> Ganun pa rin eh.
Ang ganda ng Mayon, no?
Oo.
Grabe ang taas, no?
Oo. Bala na dyan, Molano!
So, kaya pala tinawag na gubat ng mga idol kasi puro gubat. Ayan, bundok. Tinan nyo naman.
Boleh no, boleh no. Boleh na aja, boleh no. Boleh na aja, boleh no. Ewan ko yung iba kung nakakuha ng ano. Mahal yun sa kanila.
Yung?
Sa kanila.
Oh.
Mahal yun. Yung sa atin mura yun. Tinawaran yung laki eh. <laughs> Ito pare ko. Boleh na aja, boleh no.
May harong. May tao.
Uh,
<laughs>
boleh no, boleh no.
Mura ng presyo ko ah.
one twenty sa ng kilo. Oh, nagpunsi. Napula na harong mo pala.
Dakla mo.
Ay, tiya, ano? Ah, sa singkwenta sana.
singkwenta sa nanoy sa ko. Oh.
Ah. Una ko yun, ini. Tignan natin. Ah? Basneg.
Kaya ano naman yan, kaya na nakukuha.
Bas.
Training.
Wala na, wala na. Ah, training.
Tapos po, pag nag
Training siya.
Ah, bombero, fire.
Oo. Fire ano?
Ah,
Fire Training Bureau of Fire.
training.
Santo Domingo pala to dito?
Oh, Santo Domingo. Yan, pag ganyan pa.
Oo.
Wala yun, no. Oh.
Saan hali?
Sa igang, oh. Wag ayon ang bulinaw sa haw. Bako.
Ano sa may mga kiskis ana ay?
Da eh.
Ano to apod kita?
Kanamse? Bako ini, ano.
Wala na makikaka.
Oh, bako atay bulinaw ang tunay. One five din ang kilo.
May ano na? May ano. Ay lugar ang nag-agi sa barato mo.
Namay ako ng aso.
Ay, hila tawa. Argo kan taday masihira man. Oh, ayun ang ano. Kaya yung yun niluwan. Laka naan. Ito may barato may asina.
Da eh. Patao man kayo magdiling ka.
Sobrang na hana. Oh, mari ano. Hmm. Ayun na. Oh, wala na ha.
Pero ah, kabanga.
Oo, bra. Sobrang ka bang anik? sixty lang.
Kaptahon ka.
Hmm.
Na dyan, boleh no. Boleh na dyan, boleh no. Boleh na dyan, boleh no.
Hindi narinig, umaatak eh.
Ah.
Umaatak.
Boleh na dyan, boleh no. Boleh na dyan, boleh no. Jam
Torta!
singkwenta ka ba nga?
Walis, binibinta, tsaka kahoy. Sili. May sili pa. Ayan. Ayan, so ito na lang yung natitira sa tinitinda namin. Yan. Yan si paring Tayo. Yan.
Boleh na dyan, boleh na. Banuetom, boleh no. Aba dyan, boleh na. Banuetom, boleh no. Banuetom, boleh no. Aba dyan, boleh no. Banuetom. Alam yan, oh.
Oh? Lamig. So guys, yung tubig nanggagaling sa bundok. Hindi galing dito sa tangki ah.
Galing bundok.
Galing bundok yan. Yan, tingnan nyo naman. So naghuhugas kami, naglalako kami ng fish da. Alright.
Galing bundok siya eh. Dami dito na.
Lamig, sarap inumin.
Dami, dami dito na igib.
Oo.
Naigib na tubig. Tumumay.
Ayan, ano, naigib nga siya.
Naigib yan. Lahat dito, naigib yan.
Hmm. Pero ubos na ini eh.
Tigpinisa na pa.
<laughs>
Alan makaw dyan sa raw, mga ikaw.
Saro.
Punta ko sa, sa alina.
Magpawa ni ano? Dito mga ano? Kinaro mo yan mga ano. Hiling mo man ang maskado na. Kapag kung araw kayo kagaya ng ang mata. Dagdag.
Lagi sa lugi man kamo.
<laughs> Tayo pa, ano na nga eh, tubo naman.
Mahirap man, yan lang gaano buhay mo.
Dagdag. Thank you. Thank you ta.
Pinapaubos na lang.
Papaubos na lang namin.
Yung school, elementary school, Gubat Elementary School. Hmm. Balikan mo! Diyan lang yan, oh. Diyan lang yan nalaglag eh. Hintay kita dito. Akin na, hawakan ko. Tapos hiram tayo ng kutsilyo dyan, bawas-bawasan natin. Masyadong malaki. Hugas na, hugas. Para hindi kalawangin. Hindi ka pala nag-iigib ng inumin, no?
Ulak yan.
<clears throat> Oh, ha? Ano to, tanglad? Hindi. Kala ko tanglad eh.
Daydayan ko ba?
Dito tayo sa tapat ng school. Ito bagong dating. Kukuha na naman kami ni pare.